So ito guys, tapos na yung school days at alam naman na natin, nagre-ready na tayo ng pang-graduation kasi after graduation maraming bumibili ng ganito guys kasi mag-outing sila, magpipiknik sila sa dagat at sa mga beach ay kailangan mayroon pa tayong mga stock na ganito kasi last year guys, ito yung mabentang mabenta sa akin kaya pinuno ko na naman itong ating mga biscuit-biscuit kaya ito yung ating techniques ngayon. Tapos na yung ating school days kaya medyo makapagpahinga tayo ng konti guys. Ang problema na naman natin yung mga kabataan dyan, ang tatambay na naman mamaya. So ang soft drinks na naman yung ating mabentang mabenta ngayong weekend. So kumusta naman guys yung iyong mga benta ngayon nung nakaraang school days? Ay alam ko naman na busy-busy lahat ng mga magulang. Yung ating bahay ay minsan nakakalimutan natin at medyo kalat-kalat na nga po dahil sa nakatutok po tayo dito sa ating sari-sari store business. So alam naman natin guys, kapag mayroon tayong tindahan ay hindi po natin masyadong naaayos yung bahay natin. Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. At eto guys, mag-a-update na naman po tayo dahil paano nga ba tayo nakakaipon, paano nga ba tayo nakakapag-savings ng pera kapag tayo ay may sari-sari store guys. So eto, pag-uusapan natin ngayon ang paano tayo makakapag-savings, paano tayo makapagtipid, at kung ikaw ay OFW, eto ang dapat mong gawin guys dahil pinagdaanan ko na to at huwag kang aalis. Tapusin mo hanggang dulo ang ating vlog dahil po ito ay napakalaking tulong po ito para sa inyo at lalo-lalo na ikaw kung ikaw ay katim kasari ko dyan at nagsisimula ay kailangan panoorin mo to guys dahil napakalaking tulong po to sa inyo. Minsan lang po mga taong nagsishare ng kanilang experience, pero ito po guys ay 100% po ito para ikaw ay makakapag savings sa iyong tindahan. So balikan po natin guys yung mga nakaraan natin mga vlog natin. Bakit napakadami po ang ating mga customers na mga bata? Dahil nga po ay malapit nang mag-close yung kanilang pag-aaral. Last day na yata sila kahapon kaya napakadami po ating customers na bata. Ngayon, ganitong oras ay wala pong mga bata dahil Sabado ngayon, weekend, yung mga maglalaro lang dyan sa basketball ang ating mga customers. Kaya medyo makakapag-vlog po tayo ng maayos. At ito nga ang ating ikukwento sa inyo guys kung paano makakapag-ipon ang isang sari-sari store owner. Kasi 2 piso, 5 piso lang po yung pinakamataas na tubo natin. At paano nga natin ito masisave, lalong-lalo na kung ikaw ay dito lang mo kinukuha araw-araw yung panggastusin, ay siguradong mahihirapan ka pong makapag-ipon. So eto, paano nga ba natin ito hima-himayin yung ating savings, lalo-lalo na kung ikaw ay may bisyo pa, may bisyo si Mrs., may bisyo si Mr., ay nakakalimutan yung savings natin at yung kita ng tindahan ay talagang unti-unting bumababa. Alam nyo guys, maraming nagtatayo ng tindahan. Minsan kasi napakahusay yung partner mong asawa mong babae nag-provide ng tindahan. Samantalang ikaw naman na asawa na partner ay kulang ka sa suporta dun sa ipinut up na business ng asawa mo. Kasi marami akong napapansin, marami rin akong napapanood na yung isa lang yung gumagalaw at interesado sa business na sari-sari store. Yung isa mabisyo, bili dito, inom doon sa kabila, tropa dito, tropa doon, barkada dito, pasyal doon, pasyal dyan. Ang nangyayari guys, yung kanilang savings ay nagbaback to zero at nakakautang pa sila. Ang nangyari sa tindahan nila ay paunti-unting nawawala ang laman guys. So, paano nga ba guys ang tamang pagsa-savings sa tindahan? <laughs> So, ito ang ating pag-uusapan dahil 3 years na tayo guys. Kasi noong unang taon ko ay hindi ko po talaga kinuha yung profit ko. Nirolling ko lang ng nirolling ng nirolling. Pandemic noon, napakabilis po nag-boom yung ating tindahan dahil 30,000 lang po yung ating naging puhunan. Ngayon ay puro punong-puno na. Ang dami nating soft drinks dyan at mga alak dito sa harap na nakatambay. Plus yung ating nasa bodega ay napakarami na pong naitulong at lumaki na po yung ating tindahan. So, ayun, now after 2 years guys ay kinuha ko na. Unti-unti ko nang kinuha yung profit ko. 10% lang guys yung kinukuha ko. Kapag kumuha yung mga anak ko dito at ako ay binabayaran ko po yan. Ang haba po yung aking listahan sa utang ko dito sa tindahan guys. Effective na pag-iipon sa tindahan guys ay kailangan marunong kang magtipid. Yung mga birthday-birthday na celebration na yan guys ay iiwasan mo na yan. Yung mga pabungga-bungga ay maiiwasan mo na rin yan. So para makatipid ka, yung sinabi ko sa inyo, kung ito lang yung inaasahan nyo, itong tindahan lang, ay kailangan guys ay marunong po tayong dumiskarte. Halimbawa, may oras pa tayo mag-aalaga ng baboy, mag-alaga ng mga baka. So, pwede naman natin hindi bantayan oras-oras yan guys, kasi kung yung sa probinsya kagaya sa akin ay nakakapag-put up pa tayo ng piggery, mayroon po tayong binabantayan na mga alaga. Pagdating ng panahon guys ay haharvestin natin yan, ay malaking tulong din po yan sa pag-angat ng iyong buhay. Ay iwasan po natin umutang ng malaki o sa mga mag-loan sa mga Bombay dahil ito po ay unti-unti kang ilulubog guys. So iwasan nyo rin guys yung tinatawag ditong maluho, yung halimbawa may anak tayo, yung kapitbahay natin nagpabili ng cellphone yung anak, ikaw naman ay gusto mong magkaroon ng cellphone ng anak mo, Pwede mo rin namang bilihan ng cellphone guys, pero wag lang yung pasok lang sa budget, wag lang po tayo doon sa mamahalin para lang matapatan mo yung kapitbahay mo. So wag po ganun guys kasi unti-unting madedevelop yung karakter mo na ganun lagi hanggang sa pagtanda mo ay ganun lagi yung style mo hanggang sa ma-realize mo na lang guys na wala ka ng ipon at matanda ka na. So sa barya-barya, sa 2 piso, 4 na piso, 5 piso, kapag inipon-ipon natin yan guys ay malaki po ang ating nai-savings. Kagaya po sa akin guys ay may sarili po tayong palayan. Hindi po kami bumibili ng bigas. Yun nga po ay pinagsisikapan po natin yan. Kahit nandito tayo sa tindahan ay mayroon po tayong sinasaka at binubukid. Ayun po ay malaking tulong din sa atin yan para mabawasan po yung ating gastusin at hindi po tayo makakuha ng ano dito sa tindahan. Ang payo ng karamihan guys ay wag daw po nating iipunin muna yung kita ng tindahan natin. I-rolling muna natin ng i-rolling, mag-expand po tayo kung kinakailangan, magkakaroon po tayo ng branch kung kinakailangan dahil mas malaki po ang perang kikitain po natin for the near future dahil nga magiging doble-doble nga po yung kikitain ng ating pera. So ganun nga po yung kanilang advice. Wag po natin wag po tayong kukunin yung profit niya, wag po natin iipunin. Magkakaroon po tayo ng panibagong product ulit, dagdag po ng dagdag, dagdag po ng dagdag hanggang yung pera na lang po ang lumalapit sa atin guys. Kasi kung ikaw ay nagkamali sa pagpapatakbo ng iyong negosyo, ay maaari kang lulubog at mahirapan ka nang umangat guys dahil marami po tayo nakikitang nagsari-sari store business na lumubog at unti-unting nababawasan yung kanilang paninda. Napakalaki yung kanilang space, pero yung kanilang laman ng kanilang paninda ay napaka konti na lang guys. So ayaw ko sanang mangyari yun sa atin dahil nga po doon sa maling paghawak po natin ng pera, nakakita tayo ng magandang appliances ay ibinili na, ay kinuha na natin yon. Samantala pwede pa naman niya pagtiyagaan yung ating lumang TV ay nawawala na po tayo sa control sa ating pagse-savings guys. So ayun, napaka-importante ang savings, napaka-importante po ang palakihin natin ng ating negosyo. Kung ikaw ay nag-put up ng sari-sari store at mindset mo lang ay maliit lang, so <laughs> hindi na po lalaki yung iyong pera guys. Kailangan dapat ang goal mo, mag-put up ka ng tindahan, Yung pwede kang mag-expand, yung pwede kang lumaki. Kasi kung tulad nga ng aking sinabi, kung maliit lang yung pinut up mo, halagang 10,000 lang, halagang 10,000 lang talaga at hindi na lumalaki yung business mo. So, ayun ang ating tips ngayon guys. At napakagandang mag-savings po tayo at magkaroon po tayo ng araw-araw na kita sa ating tindahan. So, ayun lang muna guys yung ating latest update. Ugaliin po natin mag-ipon, mag-savings at magtipid, mag-budget po tayo. Ayun po ang sikreto ng isang sari-sari store business kung bakit mabilis pong lumago ang ating tindahan. Iwasan po natin maglibre na maglibre <laughs> kung hindi na po ito kailangan. So hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!
Jinraw? Jinraw!